Hello guys! Ay, mga kasama ko, oh, mga hindi nagsipasok. Ayun oh, mga absent para lang mag-isda. Ayun oh, magtatago. Ito na yung huli ko, oh. Lalaki. Diba? Ano, laki oh. Tatlo yan, tatlo. Ito pa isa. Ito pa isa. Tapos ito yung mga yellowtail. Ito. Yellowtail. Sa kalahating oras. Sineswerte din. Sabi nga nila, hindi maalat ang dagat.
Minsan maalat.
<laughs> Minsan maalat. Sa yung mga kasama ko yan ah.
Boundary na rin ako sa suso eh.
Boundary! Ito kami nahuli ngayon. Yan. Yung mga kasama ko.
Puro lang sabit sa kanya.
Diba?
Sabit sa katawan na nga.
Nakaswerte din ngayon, malalaki na nahuli ko. Ah. Pang-apat! Pang-apat na yellowtail. Okay. Bulbul na siya.
Ay, putang ina, camera pala.
Ano brada? Ay, gago. Ito, pang-apat. Diba? Pang-apat. Huwag mo patayin na. Tignan ko. Ayan, maganda po yan. Ano, pang-apat na oh. Yaw, yaw! Kayo! Oh! Ah! Oh, ah! Oh, ah! <laughs> Bibitaw, Brad! Panalo! <laughs> Yan, nakahuli din yung kasama ko. Ayun oh. Ah. Ah. Diba? Nakahuli din yung kasama ko.
Ano bang isda to? Yan, di ba? Swerte ngayon. <laughs> Diba, dami kong huli ngayon, no? Makikita rin mga huli ko. Mga huli ko! <laughs> Huli ko lang! Yan. Dami-dami kami nahuli. Puro mga malalaki. Yan, yung mga huli ko yan. Tapos, meron pang mga maliliit. Yan. Ay, naris yung mga huli namin. Ito, malaki pa. Ito, masarap to. Yellowtail. Yellowtail. Ito, laki oh. Ano ito? Yan yung huli namin lahat. Huli namin sa dalawang 3, 4, 5, 6. Sa 3 oras. Ano. Diba? Ang lalaki. Ito pinakamalaki oh. Ito pinakamalaki. Diba? Yan. Yan, si brother na maglilinis. Oh, diba? Lalaki. Kachamba rin. Laki oh, eh, nahuli ko. Eh, nahuli, pinaka nahuli ko, laki. Oh.
Para masarap yan, Brad Pa, eh. Sobrang.
Diba? Okay guys, see you around. Kayo, diba? Oh. Ay, huli ko. Unang huli ko ba yan? Pangalawa, no?
Pangalawa.
Pangalawang huli ko yan eh. May mga tulisan. Lungos namin. Oh, diba? Laki. <laughs> Nakachempo rin. Hindi maalat ang dagat ngayon. Sa susunod ulit. Sana bukas swertein pa uli. Ang laki, grabe laki oh. Diba? Ito naman yung yellowtail na sinasabi. Yellowtail. Ayan yung yellowtail.
Doon tayo isang kanan.
Sa ating
Ito isang kasama namin nag-fishing. Yan. Ay ba? <laughs> Ano ba? Laki oh, di ba? Ayun oh. Ito ng laki, di ba?
Kaya nga no.
Di mo para itong bando. Para matibay.
Haba.
Nga ba, oh. Ayun yung pangalawang huli ko eh.
Ano isda yan? Parang masarap.
Oo, parang ano to eh.
Kasi nakasagabal tayo dyan. Oh, di ba? Laki oh. Oh. Yan, sana bukas swertein pa uli.
Excuse me.
Okay, bye-bye mga guys.